Hello po, magandang buhay. Tara po, samahan niyo ako magluto tayo ng ulam sa lunch. Ayan po, ayan lang po yung lulutuin ko. Ulo ng pink salmon, isisigang lang natin sa miso. Ayan lang po yan. Gisa-gisa lang po. Magluto na po tayo. Ayan lang yan. Gigisa lang natin. Meron akong kamatis, sibuyas, luya. Ito po kamyas. Pakinabangan natin yung puno natin ng kamyas. Ang daming bunga, eh, sayang. Ayan. Gigisa lang natin yan. Ayan. Tara po, magluto po tayo. Naubusan ako ng gas. Ayan. Buti na lang may maliit akong kalan. Ayan. Diyan tayo magluluto sa lapag. Naubusan ako ng gas dito sa ano ko eh. Oh. Kaya dito na lang tayo magluluto. Ayan guys, may mantika na yan. Gisa-gisa na lang tayo. Tara po, magluto na tayo. Gigisa na tayo. Unahin ko ang luya. Sunod naman. Oh, sibuyas. Ayan. Ang bango. Tapos kamatis at saka sasabay na natin sila ng kamyas. Para sabay silang lumambot. Yung malasa lang ba? Kaya natin malasa, maano yung ano, yung magkatas ng gusto yung kamatis at saka yung ano, yung kamyas. Takpan muna natin guys. Kaya natin mag, ano siya. Yan na po guys, oh. Na ano na yung kamatis. Yan, nalata na. Pwede na natin ilagay yung isda. Lagay natin yung isda. Lagay natin sili. Lagay muna natin yung isda. Ulo ng pink salmon po ito. Kasama sa pinamalengke ko kahapon. Gisa na lang natin yung puti. Ayan. Ganda siya, oh. Sariwa pa talaga. Ayan siya. Bango. Lagyan natin ng patis. Nasaan yung patis ko? Timpla natin ng patis kaagad. Ganyan. Timpla na lang natin ulit mamaya pag medyo matabang. Kasi yung sinigang mix natin may lasa na yun eh. Mahirap naman umalat. Tapos, lagyan na natin guys ng sabaw para kumulo. Ito pala pinakulo ko natin ito na mainit to. Para mas madali siya maluto. Ayan. Pakuluan na lang natin. Tayo natin kumulo. Tapos, lagyan na natin yung sinigang mix. Tingnan niyo po. Ang ganda.
Ito na po siya. Ayan, kumukulo na. Ilalagay na natin yung ilalagay na natin yung ano. Yung ano ba yun? Yung ano guys, yung sinigang mix. Sinigang sa miso. Ayan po. Ito sponsor ha. <laughs> Kunti lang, hindi lang, hindi na natin ubusin ito malaki kasi ito mga kalahati na siguro. Kasi maasim na yan kasi may kamyas. Lagyan ko ng kamyas. Yung mga huwag sobrang asim din kasi guys. Hmm? Hirap magluto dito sa baba. Wala pa akong pambili ng gas eh. Tistisin ko muna to. <laughs> Tikman natin guys kung okay na yung alat niya. Ay, yung asim niya. Okay na yan. Tama-tama lang yung asim. Sarap. Tapos, ilalagay natin itong lagay natin itong sili. Yan. Mga konting kulo pa. Luto na ito guys. Hindi ako naglalagay ng gulay talaga pag ito ang niluluto ko. Pag sinigang sa yung pink salmon isda. Hindi ako naglalagay ng gulay. Ewan ko pa, basta yun lang ang ano ko. Okay na siya. Hmm. Sarap guys. <laughs> Pwede na tayong kumain. Hmm? Yan. Pwede na tayong kumain. O, diba guys? Okay na yun. Papatay na. Luto na yan. Hello po. Magandang buhay. Thank you Lord sa blessings. Hello po sa lahat. Shout out. Kain po tayo. Ito yung niluto ko kanina. Yung ulo ng pink salmon. Sinigang sa miso. Yan. Masarap siya guys. Promise. <laughs> Ito na naman ako. Kasi luto ko kasi no, kaya masarap. Di nga. Paminsan-minsan lang din naman ako magluto nito. Sarap talaga yung ulo ng pink salmon eh, ano, kasi mataba siya. May sarili siyang mantika. Ayan mo guys, oh. Ayan. Kunin natin yung isang sili, lagay natin dito sa patis. Ayan. Sabay durog. Kayo guys, anong lunch nyo? May kasama ako. Ayaw magpakita, takot. <laughs> Takot sa camera. Ayan, oh, ayan, oh, kumakain yan, oh, ayan, oh, ayan. <laughs> Takot sa camera. Tara po, kain po tayo.
Tagal na hindi nakaluto nito, no? Kain po. Kaya kita ko, maganda, sariwa. No. Kasi minsan makakita ka nito yung parang iba na ba yung kulay. Tapos parang frozen na frozen na. Ito kahapon nakita ko, ano siya, wala siyang amoy. Tapos talagang parang ano pa siya talaga. Sariwa pa. Kain po. Pati yung apo kong babae kanina bago pumasok sa school, ito inulam. Ito, sarap na sarap. Hindi ko naman inasiman ng husto kasi nagrereklamo rin yung iba pag maasim ng husto, parang ayaw ko rin ipakain pag sobrang asim. Kakunti lang nilagay ko na ano, sinigang mix. Kasi nilagyan ko ng ano, ng kamyas. Pag kamyas kasi natural yung, uh, yung asim. Walang preservative, mas masarap. Kaya naghalo yung lasa niya, mas masarap lumabas. Tara po, kain po. <laughs> Hindi na kami nagkatagpong kumain ng asawa ko. Kasi madalas siya ang nakatindahan. Walang kahalili. Kailangan kumain muna ako bago ako pumunta doon. Para siya naman umuwi dito kumain. Layo kasi. <laughs> Tawid bakod. <laughs> Ito lang. Tawid bakod. Kain po. Mataba talaga ang ano. Mataba talaga siya. Malasa, malana. Tapos yung parang luto may pine in, yung hindi nabibigla sa apoy. Medium heat lang. Kaya lumambot siya, pero hindi siya durog.
Kayo po, anong ulam nyo? Ito yung pinamalengke ko pa kahapon. Yung para may sabaw-sabaw. Kasi kahapon ulam namin, adobong pusit. Wala din sabaw. Kaya kailangan ngayon may sabaw. Kain po tayo! Shout out po sa lahat! Salamat po sa panonood sa aking mga video. O, paano guys? Babay muna ako. Bibuelo na ako nito. <laughs> Nag-aantay yung asawa ko sa tindahan. Gugutom na rin daw. Babay muna ako. Happy lunch everyone! God bless us all! Keep safe lang po ang lahat. Parang may bagyo ata ngayon eh. Sa ibang lugar. Keep safe po. Bye-bye!